Ayan po mga kaswelo. Nagsasakati si Mama para sa aming kambing.
Kumuha kami pagkain ng mga kambing.
At ito naman si Papa, nagsasakati din.
Tara, deliver na natin sa kambingan.
Ah, mabigat yan ah.
Meron na silang isang bukag. Tara di. Kami ni CJ magbaktas na lang kami kasi malapit. Malapit na lang.
Maglakad na lang tayo.
Parang natutumba pa. Yan.
Yan. Okay.
Tumitikim na rin, oh, ang baby.
Umitik ka?
Oo.
Hello? Naamoy pa lang niya, akala niya.
Si Anglo, oh.
Sanay siya. Na.
Si ano, Jay? Jay, punta ka doon, Jay.
Asan?
Doon.
Doon.
Ay, ayos si ano, ang isa.
Okay.
Napalupot. Paano kinakain yan? One, three. Ayaw. May ganito pa. Yeah. Yan. Yan. Huwag na kayo. Ah, dahil ayun na. Oh. May pagkain na. Tama system.
Saan kumuha ganyan pa?
Sa SM. Meron sa SM ito.
<laughs> SM? Bagong biyahe ka pa.
Oh, gusto gusto nila, oh.
Ano kaya yan? Ano kasi ito? Kakao. Ano pa?
Madre Cacao.
Madre kakao ko daw.
Madre cacao ba? O cacao? Favorite nila yan eh, yung Madre Cacao. Saka yung Madre Agua, ma. Saka Madre Agua.
Madre agua.
Ah, Madre Agua, ha? Madre Agua. Hindi, nalabas na ito.
Sabi na pa. Di man nila makain yan.
Dilinis ba para malinis? Oo.
Uwi na kami mga kasilo. Ay mainit na. Kala ko hindi titila yung ulan eh. Umulan kasi kanina umaga. Ngayon ay punta muna natin si Jason at si Queenie. Ay para ma-swimming. So ganyan ginagawa namin mga kasilo sa aming mga alagang kambing. Kung meron kaming lakad, meron akong lakad. Meron kasi akong appointment ngayon. Mamaya. Mamayang alauna. May mga schedule tayo ngayon na pupuntahan. Kaya nakutan ko ng pagkain ng ating mga kalaga. Kambing. Kasama yung aking mag-ina. Ayan o. Dali! Init na! Swimming na! Okay. Tara, doon tayo sa iba pang alaga, sa mga baka natin. Tapos uwi na sa bahay. Ay, meron tayong pupuntahan ngayon mga silo. Sa project din pala natin, di pa sure kung maumpisa namin yung project doon kay Boss Peter, doon sa additional. Dahil papalapit na yung anihan kasi. Tingnan namin ni Boss Peter kung ano ang maganda. Yan. So nagtanong pa si ma'am kung magkano abutin. Magkano abutin lahat-lahat, pati na yung labor. So sinabi ko kang Boss Peter kanina umaga. So tingnan natin kung papayag si ma'am sa ating presyo.
Ang gaano kasi doon, magtibag, magpanibagong pinto doon sa gagawing kwarto nga. Tapos <clears throat> gagawing kwarto nga doon sa ano sa likod. Tapos sa tindahan sa harap, sa terrace ilalim ba. So yun ang mga gagawin pa doon. Tapos meron lumapit sa atin kagabi. Actually ano na, matagal na yung inano, sinabi sa akin. So kagabi lang niya pinasukat din kasi may nagpapagawa sa atin na ano na anong tawag dito? Papag ba? Double deck. Tubular ang gamit, welding. So papagawa sila ng ano, ng double deck. So para meron siyang tulugan din sa mga anak niya. Yun ang ating ano. So binigyan ko na ng computation kagabi. Bibilhin daw niya ngayon yung ibang mga materyales na kaya na niya bilhin. So waiting, isa pa rin yun na sa ating mga gagawin pa. So yung bed frame na double deck, pwede siguro mga sinundo na ako ng dalawa. Uwi na tayo. Daanan muna natin yung mga baka, no. So pwedeng tuwing linggo. O kaya mabili niya ngayon. Kung gusto niya, umpisahan na bukas kasi ano lang naman yan. Nasa kapitbahay ko lang si Sir Police ba. Isang pulis nagpagawa sa atin, Sir Jonas Itis, kapatid ni GC. So yun ang ating gagawin. Bed frame lang naman yun, double deck yung ating ano. Kay siksikan na daw sila sa kanyang anak. Sige, yun ang ating mga project na naghihintay. Pero kang Boss Peter, medyo siguro 2 weeks yun na ano, gagawin namin 2 weeks or oo, basta ganyan. 10 o kaya 10 days or 2 weeks yan, ganyan. Sige. Asan di?
Ewan ko.
Ay, meron tayong ano. May meeting ako ngayon kasi. Ah? Loko. Andy in the house. Kanina pa takbo-takbo. Pagdating niyan sa bahay niyan, bagsak yan.
Ay, nagtirador ko.
Oo.
Natulog pa.
Loko.
Ano po? Tara. Ayan mga kaswelo, papunta na pala kami dyan sa aming pupuntang meeting. Ayan, kasama ko may daladalang merienda, pagkain, kamuting kahoy at saka kamote. Pupunta na kami doon sa Sitio Pandan, Barangay Bitanuan para ganapin or umaten ng monthly meeting namin sa Farmers Association. So, bali yan lang po muna yung ating mai-share mga kaswelo. Dahil nga ay may ano pa, may iba pa akong inaasikaso mga kaswelo. May mga sesyon na inaatinan mga kaswelos dito sa barangay at iba pa mga activity para sa aking committee din. So medyo madalang na lang tayo makapag-upload-upload mga kaswelo. So sa ngayon, yan lang po muna yung aking mai-share po sa inyo. Siguro sa mga susunod na araw, mag-umpisa na kami ng pag-ani ng palay at di ko alam kung makapag-umpisa na ako doon sa aking project din sa bed frame. So yung kay Bossing Peter ay anuhin pa namin yung materyales at saka parehas pa kami busy, baka po kasi baka pagtapos na ng anihan siguro babalik tayo kay Bossing Peter. So yung bed frame kung mabili ni Sir Pulis yung mga materyales, pwede natin umpisahan tuwing linggo. Sige, tara, punta tayo doon sa Barangay Bitanuan, Sitio Pandan para umaten ng monthly meeting ng Sunriser Farmers Association. Tara, lakbay tayo.
Sa bayan ng Baybay, kwento'y nagsimula. Si Norbert Lasso, buhay ay simpleng tula. Alias Bay Kaswelo, sa hirap di tumitigil. Sa bukid o construction, pawis niya'y sagot. Kahit init ng araw, di siya umatras. Sipag at dasal, sa Diyos ang lakas. Si Bay Kaswelo, kagawad na maaasahan. Sa hirap at ginhawa, kasama ng pamilya at bayan. Tanim at alaga, buhay niya'y kay simple. Puno ng Pag-asa, puso'y may dangal at busilak. Maganda at katuwang sa bahay, sa bukid, laging magkasangga. Ang kanilang anak, si CJ masipag sa pag-aaral, pangarap niya'y malayo. Sa bawat hampas ng alon, sa bawat tagay ng ulan, si Bay Kaswelo'y di nawawalan ng laban. Ang kagawad, haligi ng tahanan, tagapagtanggol ng bayan. Sa kanya ang tiwala ng sambayanan. Si Bay Kaswelo, kagawad na maaasahan. Sa hirap at ginhawa, kasama'y pamilya at bayan. Tanim at alaga, buhay niya'y kay simple. Puno ng pag-asa, puso'y may dangal at busilak. Si Bay Kaswelo, kagawad na maaasahan. Sa hirap at ginhawa, kasama'y pamilya at bayan. Tanim at alaga, buhay niya'y kay simple. Puno ng pag-asa, puso'y may dangal at busilak. Dangal at busilak.
Ano na eh. Kapit ang pikoy. Kapit ang ano. Bro.
Asa matawa pa?
Hugas plato.
Sa na siya kanang kuan? Video? Ah.
Automatic na ako, nara remote.
Ayan, dito na kami mga kaswelo sa Sitio Pandan at nandyan na rin yung iba namin kasamahan.
Ang daw kanunay di ka maka among dati ka nga.
Taas talaga na ito.
Ay, kumpiyansa na ko na eh.
Ah, dalawang ko na.
Ngali ko ma. Pas ningan. Tara. Moingon ba ka nga? Ha? Dili na ko ako ng helmet oy. Wala ba CCTV din he? Ya, ibutang na po na to na CCTV. Mga pa ka sa opisina, maghago pa ka, mag-trace ka pa. Dalo na lang maghago.
Bitaw. Sakto.
Delikado pa ka. Ano kay bakuran di ay. Init ula. Hindi nagpicture mo.
Meeting area, oh. Wa pa may nakapatong. So ayan mga kaswelo, yan ang aking mga kasamahan, pero kulang pa yan mga kaswelo. Yung iba hindi naka-attend dahil meron pang trabaho, may importante ding nilakad. So yan ang ating mga kasamahan ng SOPA Sunriser Farmers Association. So bale ngayon lang po at yan lang po muna ang aking mai-share po sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood palagi. Siguro sa mga susunod na mga araw mag-daily vlog na po ulit tayo. So hanggang sa muli, kita-kita po tayo sa aking next upload po. God bless sa atin lahat. Ingat po kayo palagi kung saan man po kayo naroon. Advance Merry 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 Christmas sa lahat mga kaswelo. Bye-bye!